This love letter is from Clara. Dear Cathy G, magandang gabi po sa inyong lahat. Gusto ko lang pong ibahagi ang kwentong pag-ibig naming mag-asawang si Joven. Nagsimula pong lahat nung ako ay minsang maanyayahan na umattend sa isang Christian church ng aking college friend. Mula noon ay regular na akong dumadalo doon dahil totoong nabago ang aking buhay. Habang tumatagal, syempre nagkakaedad na ako, Cathy. At ang mga kabatch ko na naglilingkod din sa church ay nagsipag-asawa na at ikinasal na. Ako na lang yata ang hindi. Sa totoo lang, Cathy, kahit 25 na ako noon at nagpapakasal na mga kaibigan ko sa simbahan, hindi talaga ako nape-pressure dahil naniniwala ako na kung ibibigay ng Diyos, ibibigay talaga yon sa tamang panahon. Noong taon ding niyon, dumating sa church namin si Joven. Na-invite naman siya sa isa kong kaibigan na tulad ko, naranasan niya rin ang transformation sa buhay niya. Sa totoo lang, Cathy, I'm older than Joven, pero kaming 6 years na age gap kaya ang turing talaga niya sa akin ay ate. Ako naman ay bunso sa kanya. Lumipas ang 2 taon, I finally turned 27 at patuloy pa rin akong naglilingkod sa church namin. Mas tumindi ang panunukso sa amin ng mga friends ko. Until one night, Cathy, nanaginip ako. Sa panaginip ko ay nandoon si Joven. Napakalinaw, Cathy, dahil parehas kaming naka-wedding attire at sa panaginip ko, siya raw ang mapapangasawa ko. Nagising ako, nag-pray at tinanong ang Diyos, siya na ba talaga ito? Masaya ako pero at the same time, gusto kong maging malinaw ang lahat, Cathy. Kaya ikinuwento ko to sa church friend namin and little did I know, Cathy, si Joven din pala ay nagdadasal para sa isang girlfriend and tulad ko rin, napanaginipan din daw ako ni Joven, according to our friend. Parehas din daw kaming naka-wedding attire at napakalinaw at nakita niya raw ang mukha ko sa panaginip niya. Sa isip-isip namin, mukhang kasagutan na to ng Diyos sa amin.
Kilig naman.
Mula nun, doon na nagsimula ang aming ligawan. Isang taon din kaming naging boyfriend-girlfriend at nagpakasal din agad. Ngayon ay may isa na po kaming anak at patuloy na nagsiserve kay God at piniling isentro ang aming nabuong pamilya at pagmamahalan sa tulong ng Panginoon.
Wow.
Nagmamahal, Clara.
Wow, wala akong masabi doon.
Wow, tingnan mo naman, napanaginipan nila ang isa't isa.
Di ba? Na mapanaginipan mo, parang wow. Parang meant to be ata yun, ha?
Oo, eh. Mm.